Hello mga bossing, bumili po ako nito dahil ang aking anak na si Justin ay napakahilig mga bossing ko sa cat, sa mga pet, pati sa mga puppies, yan, sa mga dog. Ngayon pa mga bossing, ididikit ko to mga bossing ko sa Aridoro. Halika anak, samahan mo ako, ikaw mag...
Surprise ko sa akin.
Ha? Hindi pa dumarating eh. Yan mo, may surprise ako sa'yo. <laughs> Ang anak ko mga bossing ko, walang katapusan na surprise mga bossing. Surprise na surprise, tapos na ang birthday, tapos na ang Christmas. May surprise pa rin mga bossing. Yan ang mga anakis natin, ha?
Saan in order na? Saan in order?
Sa Lazada, matutuwa ka.
Ano so? Naku, local yun.
Nung lokal, hindi kaya. Mahal din yun, no? Mahal. Ayan pa mga bossing. Ayan. O, ito po mga bossing ko. Okay na. Ito pa mga bossing ko ay sa Lazada ko binili. Murang halaga lamang. Yan, sticker po siya. Dito ata yon dito.
Ako, me.
Dito. Ang cute, anak. <laughs> Tamo, ewan ko na lang kung hindi. Lagi kang magwiwi na magwiwi. Yan, hindi na magpipigil ng wiwi dahil may super cute dito. Yan, tagal lang matanggal ang sticker.
Ako, me.
Ha?
Ako na.
Ako na at baka maano pa. Oh. Yan, oh. Yan. Oh, diba? Super cute. Dito yan. I-ano natin. Ita-timing natin.
Ano pa yun, me?
Ayan. Yan mga kaartihan ng mga nanay. Kulukulubot. <laughs> Ayan. Oh, charan. Tapos, eto, pwede dito. Oh, ang dami pala nito.
Eh, pwede ako.
Gusto mo?
Hmm.
Oh, teka lang. O, ikaw magtanggal. O, teka lang, teka ha. Ako mag-ano ng... Ay, ang cute dito. Dito natin ilagay. Kasya kaya yan dyan? Parang hindi kasya.
Eh, ako nga.
Ang cute. Aray ko.
Oh.
Eto, butterfly. O, gantunin mo. Kaya mo ba?
Oh.
Huwag mo sisira, ha. O, sige. Ito. Ang cute din, ano? O, sige. O, game. O, game. Tanggalin mo tong butterfly. Ito.
Ito? Saan dadikit?
Ayun yung sticker, oh. Dito, sa ibabaw. Dito.
Okay.
<laughs> Diba? Ang cute.
Ito.
O, yan.
Ito.
O, yun. Sige, tuloy mo.
Hmm.
O, huwag mo nang bitawan. O, game.
Teka, me.
Tuloy.
Baka masira eh.
O, yun. O, game.
Ano?
Dito. Dito, butterfly.
Ta? Ta?
O, yan. O.
Ah. Ta?
O, yan. Eh, nilampas pa doon. Wala na, nadikit mo na eh. Nye, nye, <laughs> kulubot.
Ayaw mo.
Ayan.
Ayan.
Tapos, ito pa. Ito pa. Ito, mga maliliit na butterfly dito.
Ta.
Oo.
Si Daddy kasi.
Ilagay natin tong iba doon sa ibang CR. Ito. Mura lang po siya mga bossing.
Ah.
Oh. Yan, di ba? Kaya mga nanay eh, mahilig tayo sa mga ganyan. Teka lang.
Ito pa nga eh.
Dito. Yan. Yan, yung mga ganito. Yan, ako lang din ano yan, tayo mga nanay. Mahilig tayo sa ganyan, mga dekorasyon. Ano pa ba?
Ito nga.
O yan.
Lo.
Ay. Tama. Kasi dapat pa ganun para iba. Yan. Di ba? <laughs> Ang cute.
Ito nga.
O yan, tas dito natin siya ilalagay. Lalagay.
Ito.
Yan, me.
Lo.
Dito medyo ano, dito yan. Yan. 6, 6. Yan, sarap! <laughs> Di ba?
Ito.
O, tas dyan. Eto. Itong malaki. Na, dito.
Lo.
Kasya kaya yan dyan.
Hindi, ang laki niya ano.
Di yan yan, sa Aridoro.
Ah.
Oo, sige, ikaw na. Kaya mo yan. Tapos yung iba naman pusa sa ano.
Ito nga.
O yan, sige.
Ako nga.
Malaki yan. Tutulungan kita.
Ano?
O, sige. Ay! Baka mag-ano.
Uy.
Yan. Ipantay mo ha.
Uy, uy.
Yan, yan, yan. Pantay.
Ito.
Oo.
Yan.
Yan, baba, baba mo pa. Dumikit agad. Baba mo pa. Baba. Ah.
Ano ba yan, Mami?
Ikaw nga maghawak nito, anak. <laughs> Teka lang ha. Kailangan, dumidikit eh.
Ano ba yan?
I-plat natin dito, ah. <laughs> Hawakan mo, doon sa kabila.
Ito.
Oo, baba natin, baba.
Baba.
Teka muna, dumidikit. Oh. Oh, yan, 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 yan. Malapit na. Ayan na. Parang nabamagnet. Ay.
Ano ba yan? Ako nga.
Teka lang. Ikaw, excited ka eh. Yun. Boom, panis. Oh, di ba? Ang cute. Oh, ewan ko lang, magpigil ka pa dyan.
Ayan.
Ayan, oh, di ba? Ang cute. Ito yung mga nanay.
Ah, nag-drawing na lang dyan eh.
What's us? Drawing.
Nako si Daddy.
Ah, di ba? Magugulat si Daddy. Ah, anong nangyari sa CR natin? <laughs> Di ba ang cute?
Ayan.
Oh, nagustuhan na. Ay, sa'yo, mahilig yan sa ano eh. Nung nakita ko to, magugustuhan to ng anak ko. <laughs> Yan, mga bossing, magganyan kayo sa CR.
Oh, ang ganda. Ay, bakit ang aridoro natin?
Oh.
Hindi siya. Ay, hindi kayo madumi, oh. Dito, meron pa diyan. Yung kabila.
Ano?
Oo.
Ang dami pala niyan.
Ayan, diyan. Pagbukas, eto. Meow meow dito.
Ah.
Yan.
Eto. Oh, ito.
Oo. May butterfly pa doon. Maya maya. Ito na.
Eto.
Ah, ano gusto mo? Ito? Ito or ito? Ano gusto mo?
Ano?
Oh, ito. Yan. Oh, ikaw na magdikit dito.
Waterproof ba ito eh?
Oo. O, yan. Okay, dikit mo yan.
Eto.
Oh, sentro mo, sentro. Oh, tanan. <laughs> Sentro ba yan? Kulubot pa na. Kaya mo na at least natuto ka.
Ano?
Oh, tapos idikit mo to. Ito, yan. Ikaw na magdikit. Ito yung cat dito sa baba. Cat. Sasabihin ni daddy mo kung ano-ano mga <laughs> inaano.
Ako nga, me.
<laughs> Ito ang mga nanay. Oh, di ang itong anak ko, mahilig sa pusa, hindi to magpipigil ng wiwi. Ewan ko lang kung lagi itong nasa CR. <laughs> Dahil mahilig nga po yan sa cat.
Ah.
Oh, ayan. Yan, itapat mo.
Ay. Ay.
Be.
Ano ba yan? Ay.
Iayos mo. Ayan, yan muna ang cat. Pataas kasi yung bulaklak. Nalang stick naman ang kabit ng anak ko. Ayan mo na. <laughs> Kulit. Oh, cat. Oh, yung mga butterfly. Ikaw nang bahala mag-design. Dito mo, design. Sa taas.
Botong eh. Tama.
Yan. Ikaw na bahala.
Ta?
Oh. Lagay mo dyan. Oh, yan.
Tama.
Oh, yan. Bahala ka na.
Saan to?
Ito. Kung saan-saan. Saan pang pwede. Sa kabilang CR, oo.
Ta?
Yun. Siguro isa butterfly dito.
Ta? Ta? Oh, sabi.
Ba't naman pataob? Ah, pambihirang buhay yun. Oh, sige na.
Kakainin.
Ang kakainin. Oh, sige.
Yan na.
Ito pa. Ako nga, hawakan mo to.
Ano ba yan?
Ala, tinakloban na. Ano bang basa dito? Arko.
Oh. Lo! Pinagdikit na oh.
Itapat mo naman sa butas ang iyong ano anak. Nangangamoy. Ito, wow. Yan, wow. Tanggalin kaya natin ito. Baliktad eh.
Hayaan mo na.
Oh, sige, yain na.
Mahuhulog sa CR yan.
Oh, dito.
Ano ba yan? Ang dami nilagay.
Siyempre, oh. Kaya ang kasama yan dyan. Oh, number 1. Oh, di ba? Ayan, ayan. Tanan! Tanan! Oh, ha? Di ba? Happy? Oh. Happy yan.
Stop ko na eh.
Ito pa. Last. Ito kaya. Dito pa. Tanan!
Stop.
Basta.